Hello mga palangga, masang buhay sa ating lahat. Kumusta kayo dyan? Welcome to my channel again. For today's video ay magluto ako ng masarap na ulam kasi malamig pa dito, winter pa, so ito yung niluluto ko. Sa mainit na tubig, nilagyan ko siya ng sibuyas, luya, kamatis, tanglad, tapos tinimplahan ko ng fish sauce. Tapos kumulo na siya, so ilagay ko na ang aking mga isda. Ayan, yan lang yung anuhin ko, isabaw ko kasi yung kalahati niyan at saka yung iba niyan is alam nyo na kung saan napunta, 'di ba? Nakita nyo na siguro yun. Ayan, so lulutuin ko lang siya. Hindi pa siya gaano ka defrost. Tapos lagyan ko lang siya ng pepper at saka seasoning kasi naubusan ako ng garlic at saka onion powder. Hindi pa ako nakapag-grocery. So, ayan na nga siya. Itong isda na to is sarili naming huli. Ayan. Tapos nilinisan ko, nilagay ko sa freezer. Tapos nag-squeeze ako ng kaunting lemon. Ayan, para masarap ang sabaw. I-try nyo, lagyan nyo ng lemon yung tinola nyo. Tapos, sili at saka paprika. Kasi yung paprika is baka masira kasi siya. Kasi konti lang yung ginamit ko niya nung may niluto ako. So, nilagay ko na lang siya sa sabaw para masarap yung aking sabaw. Ayan. So, kung nakaabot kayo hanggang dito sa video na to, paki-sulat naman kung taga saan kayo para alam ko kung hanggang saan nakaabot ang aking video. Maraming salamat sa mga mag-comment at mag-share. Paki-share na lang din ang aking video. Ayan. So, huwag kalimutan na pag magluto tayo is kailangan nating tikman palagi. Ayan. So, nilagyan ko na nga siya ng anong gulayan? Spinach. Masarap kasi ang spinach ilagay sa sabaw. Ayan. Wala kasing alugbati dito. Tapos naubusan na din ako ng pakchoy. Wala na siya. Tapos bihira lang yung malunggay dito. So, yan lang kadalasan sa tindahan meron yan. So, yan na lang ang nilagay ko sa aking sabaw. Masarap yan. Tapos huwag nyo lang lutuin masyado para hindi siya, mabilis kasi yan siya ma-overcook. So, okay lang naman yan siya ma-overcook. Pero mas masarap kung hindi siya ganon kalutong-luto. Pero okay na yan siya. Ayan na, luto na ang aking ulam. Ako lang nag-ulam nito kasi alam nyo naman kung palagi kayong nanonood sa aking mga video is yung asawa at saka anak ko, hindi sila mahilig sa sabaw. Yung inaano lang na sabaw ng anak ko at ng asawa ko is Norwegian na sabaw. Pero ganitong sabaw, hindi yan sila. So, ulam ko lang siya. Ayan, sana ay nagustuhan nyo ang video ko for today. Thank you for watching and don't forget to share. Bye-bye! Kain muna ako.